Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni Congressman Kiko Barzaga. Ah, tungkol ito sa plano ng P B B M admin, specifically Philippine Army, na tanggalin na siya bilang isang Army Reservist. So ito, post ni Kiko Barzaga. President Marcos may remove Congressman Kiko Barzaga from the Philippine Reserve Forces due to his political statements. Okay? And then ito naman, uh, G M A News. Sumagot si Congressman Barzaga. Look, statement of Cavite Representative Kiko Barzaga in relation to the removal of him by the A F P Reserve Command as reservist. Oh, ito ang pahayag ng batang kongresista. Marcos can remove me from the Philippine Reserve Forces, but he will never remove my desire to fight for the Filipino people. Wow! What a statement! Grabe! So, I don't know kung anong taon pumasok bilang isang reservist si Congressman Barzaga. Uh, I believe hindi pa siya kongresista noon. Kasi ang ranggo niya, hindi ko nakuha anong ranggo, enlisted personnel. So, ordinary reservist lang siya. Kasi kung congressman na reservist, usually yan, lieutenant colonel ang uh, ranggo ng mga congressman reservist. So siya, uh, civilian pa siguro. Uh, I don't know kung, di ba, duma, uh, hindi ko kabisado yung kanyang pagiging, uh, yung political career niya. Nagkonsehal ba siya sa Dasmariñas? Ganun ba yun? Uh, I'm not sure, ano? So, enlisted personnel. Ako, saludo ako sa mga tao na nagbo-volunteer na pumapasok sa Reserve Force kasi nga, walang sweldo ang mga reservist. Puro serbisyo. You spend time for your training, for uh, monthly formation or weekly pa kaya. Wala kang mapapala being a reservist in terms of financial or material benefits.
Ang meron lang yung karangalan. Ang meron lang yung puso mo na handang maglingkod sa inang bayan without any remuneration. Kaya saludo ako sa mga lahat na reservists out there. Bago ako nag-retire, ang position ko is commander ako ng A F P Reserve Command. Kaya meron akong uh, very memorable experiences with reservists. Doctors, lawyers, dentists, uh, priests, pastors, name it, uh, name it, mga judges. Ayan, nagbo-volunteer sila. Uh, maalala ko sa, na-assign ako sa uh, Oriental Mindoro, may isang judge doon. Na-meet ko, sa, nalaman ko na ang tagal na niyang, ano, na ang tagal niya nang gustong maging reservist, kaya lang parang hindi kulang ba sa pagtutok, sa pag-follow up ng mga papeles niya, kaya disgruntled siya dahil gustong-gusto niyang maging reservist, isang judge, ha? Active judge pa siya noon. Wala. So nung naging commander na ako ng A F P Reserve Command, inayos ko yung kanyang uh, papeles at naaprubahan. Major ang ranggo niya. <laughs> Major, meron pa. Fiscal naman, Oriental Mindoro pa rin. Gustong-gusto niya talaga. So inayos ko, tinulungan ko. Lumabas, major din. Provincial fiscal. Uh, itong provincial fiscal na ito, ngayon, judge na siya, na-promote na. Yung unang judge, nag-retire na. Itong nag-retire na judge, ang pumalit, itong fiscal noon. So yun, talagang kapuri-puri ang mga tao na pumapasok voluntary sa reserve forces. Ngayon, tatanggalin nila si Congressman Barzaga as member of the Philippine Army Reserve uh, Force. They can do it anytime. But, <laughs> dito, ang ganda yung statement, they can never, ano sabi niya? He, meaning the president, he will never remove my desire to fight for the Filipino people. Wow! So, lalo akong humahanga ngayon dito sa batang kongresista. Ah, uh, ang ako lang ha, pag nakikita ko siya na nakasuot ng army uniform, nakaka, nakakatuwa eh.
He's willing to die for his country. Kaya nga sabi niya nung, nung winarningan siya ni Congressman Sandro Marcos na, yes, you can say anything you want because of your freedom of speech, but be ready to receive your consequences. Baka maparusahan ka dahil sa imong kadadada. <laughs> Sagot niya, I am a willing martyr for the revolution to fight for justice for the Filipino people. <laughs> Talagang uh, hindi mo mapipigilan yung mga taong ganyan. Para bang, ma maalala ko nung American colonial period, nung ang mga Amerikano dito na sa Pilipinas, nauna sila sa Luzon, then mamaya pumunta sa Mindanao. Gusto nilang isubdue ang mga nakatira sa Mindanao, specifically itong mga <laughs> mga Muslim brothers natin, Maranao. Ganito ang kwento na narinig ko. Yung mga Maranao, ayaw nilang magpasakop nung una. Kaya ang ginagawa nila, they're willing to die for their uh, homeland, yung Bangsamoro. So ang ginagawa nila, ito yung kwento, yung bakit na naimbento yung caliber forty-five pistol. Wala pang forty-five pistol nung una, mga revolver lang. Oh, yung magiting na Maranao, magtali na siya kung anong kwan. Then mamaya, with this Chris, sulong yan sa kampo ng mga Amerikano. Kahit anong gawin nila yan, barilin nila ng kano, hindi siya natutumba. Kasi mahinang klase pa yung mga baril nila. Hanggang makaabot siya doon sa linya ng mga Amerikano at mataga. Ganon, they're willing to die for their homeland. Yung mga kapatid nating Maranao. Kaya later on, yan si Captain uh, Pershing ata nun. Captain Pershing, yung naging General Pershing, nag-request niya na develop a kind of weapon na kayang tumbahin yung mga <laughs> nandito sa Mindanao. Kaya na, na nakadevelop sila ng caliber forty-five pistol na malakas ang tama kaya natutumba. Yan po. So ito, uh, Congressman Kiko Barzaga, kahit tanggalin niyo akong Army Reserve, no worries. I will continue to fight for my countrymen. <laughs> Salute to this young and brave congressman. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Gabok na gyud kaayo ang trapal. Hmm, kadakuon sa mga buslot. Karon naman na gid sa pag-atop, maayo na gid nga tan-awon ang balay ni kuya.
Salamat gyud kay nailis na gyud akong atop tungod sa hinabang.
Oo.
Kay ug walay hinabang, di gyud mailis na akong atop.
Mm.
Salamat kaayo sa Ginoo nga gihatagan ko niya og hinabang, nga panalangin.
Mm.
Salamat kaayo.
So,
Uh, sa nagtabang sa sin, sponsor, salamat kaayo.
mm. Oo, salamat kaayo pod ya.